Yung amo mong nakakaamoy ng masangsang na amoy na hindi mo alam kung saan nanggagaling. Siya lang yung nakakaamoy. Yung amo mong kakaiba yung pang-amoy niya, lahat naaamoy niya. Samantalang ikaw, na worker niya, sabi niya sa akin, "Hindi mo ba naaamoy?"
hindi mo maamoy?
"Ang alin?" sabi ko naman. "Yung naaamoy ko, yung trabaho, kakaiba yung amoy." Sabi niya, "Wala naman akong naaamoy." Kaya napag-isipan ko na lang na itapon yung basurahan namin at hugasan yung paglagyan, yung balding malaki. Kaya yan, maghugas ako ngayon ng balde.
Dito ko na lang siya huhugasan sa aking CR. Hindi talaga mapalagay yung aking boss hanggat hindi niya nakikita yung nangangamoy. Kaya minabuti ko na lang, mahugasan ko itong aming basurahan. Baka ito yung isang dahilan. Pero malinis naman siya. Yun nga lang. Basta linisin ko na lang ulit. So, tanggalin ko na muna ito. Kasi nakakasalamat. Gamitan ko siya ng Clorox. Binuhusan ko ng madami. Tapos, lagyan natin ng sponge. Hindi na ako nagguwantes kasi hindi ako mahilig magguwantes. Sabon, Tide.
Baka pag sakaling mahugasan ko ito, mawawala na yung kanyang naaamoy sa aming opisina. Hindi na siya magrereklamo dahil alam niya sa akin kung saan nanggagaling ang naamoy niya ngayon.
Baka amoy na yun ng ano, sabaw ng tuna. Mahilig kasi silang kumain ng sabaw ng mga tuna, tapos tinatapon lang yung sabaw, diretso dito sa basurahan. Baka yan yung nangangamoy na naaamoy niya.
Kasi yung aking mga alagang mga malalaki, mahilig silang kumain ng tuna. At yung sabaw ng tuna, hindi naman nila kinakain, dire-diretso nilang tinatapon iyon. Diretso sa basurahan. Baka iyon yung masyadong naamoy niya na nangangalingasaw na hindi maganda ang amoy. Kaya yan, nagrereklamo siya kung saan nanggagaling yung amoy na iyon.
So yan, banlawan na natin.
Kasi kung tutuusin, malinis naman yung balde. Yun nga lang, may amoy na hindi siguro yun na nga ang naaamoy niya. Kaya minabuti ko na lang, hugasan ko.
Ayan, malinis na siya. Amoy Clorox na siya.
So, tapos na siya. Dadalhin ko na siya sa labas para mahugasan ko siya ng tissue. Sana wala na yung nangangamoy doon sa kusina dahil hindi talaga titigil yung aking boss. Papahanap talaga sa akin kung saan. Kagabi, nagbuhos na ako ng mga Clorox dun sa mga butas-butas ng mga daan ng mga tubig na galing sa lababo. Pero ngayon paggising niya, meron pa rin siyang naamoy. Kaya naisipan ko na, linisin ko na lang ito. Baka ito yung dahilan. Kasi yung mga, sinabi ko na nga kanina, yung mga sabaw ng tuna, diretso dito. Baka yun ang nangamoy.
Nais kong malaman niyo ang buhay ng